Good morning, good morning mga guys. Ito na naman, nag-uumpisa na naman kami ng aming bagong menu ngayon. Ito yung menu namin for today.
Alalahanin mo.
Sinigang. Sinigang na ulo ng baboy.
Kambing yan, kambing pre.
Tsaka ito, nagpapakulo kami ng kilawin ng balat ng kambing.
Kasi na, binili ko sa Monterey, ulo.
Ito na yung sahog na ating sinigang. Yan, may kangkong.
Pre, di ka pre, apo mga pre.
Plato na yan.
Oo nga.
Ayun na oh, busy-busy yung ating mga cook.
Ayun nga pala.
Papunayan natin.
Pre, uni ano ito pa
Sarap naman yung ulam natin ito.
Pagbaba. Uhuli yung
Ito na yung mga naghihintay ng maluluto. Oh.
Hoy! Food trip!
<laughs> Nagugutom na itong mga to.
Siyempre, kailangan.
Ito yung balat ng kambing, pangkilawin natin.
Irikan ka pa sa Istorbo. Kasi lang, kasi.
Oh.
<laughs>
Sasangkutsahin na natin yung ating sinigang.
Eh, yun na nga lang, pre. Yun na nga. Pal.
Yun.
Oh, yun.
Tangina.
Saan ko siya?
Yung ating mga rekado, nilalagay na natin.
Chef mo nga. Saan ko siya? Chef mo.
Pag golden brown natin ng konti para medyo lumabas yung kanyang aroma. Ilalagay natin sibuyas.
Ano, golden brown din?
Mekos-mekos lang ng konti. Okay na.
Yan.
Kanya-kanya yan.
Oo.
Kayo, meron din kayo.
Kanya-kanya luto yan. Pre!
Kanya-kanya pamamaraan.
Tikiman yan, pre.
Yung okra, huwag mo na isabay ah.
Oh, mekos-mekos ulit natin ng konti para medyo masangkot sa maigi yung kamatis. Ayan, nilagay na natin yung ating pinakuluang karne.
Umiwalay na ako. Lalaki yung
Ayan, ito na yung karne. Laki.
Ayan na.
Lalaki ah.
Sabay, mikos-mikos lang din ng konti para medyo mahalo-halo yung kanyang mga aroma.
Boy, boy, boy. Dead end yun eh.
Lagyan na ng tubig.
Dead end talaga yun eh.
Ayan, lagay natin yung ating paminta. Ito yung ating, siyempre, pampalasa.
Aji, aji.
Yung mga sinaunang pampalasa pa rin.
Seasoning.
Tsaka ito yung ating kinilaw na balat ng kambing. Busy-busy yung ating kaibigan. Lagyan natin ng patis para manuot yung kanyang lasa.
Parang
Ito, lalagay natin yung beef cubes natin.
Pupuruan dyan, oh, yun oh.
Ayan na, mikos-mikos natin ulit ng bahagya para maghalo-halo lahat ng lasa.
Ano naman ang biyahe ng insa ni Pogi?
Ayan na. Ilagay na natin yung ating pampalapot na gabi.
Malay nyo, titirahin niyo ako ni...
Pre.
Ayan, nilalagay na natin yung ating
Tabang pre. Teka lang, kalma ka lang. Kakargahan pa natin yan.
balatong. Sabi nga nila,
Balatong Ilonggo.
Balatong.
sitaw pala sa Tagalog, sitaw.
Sitaw. Balatong sa...
Ayan, lagay na natin ating mga rekado, mga gulay, okra.
Happy birthday.
Ayan na mga Kayap TV, ilalagay na natin yung ating panghuling sangkap, kangkong.
Yung mga angat ng vlogger ha. Uy, ang liit lang ng sabaw niyan, higupin, ano niya yan, sisip-sipin, dagdagan tubig.
Dagdagan nyo ng tubig. Mamaya.
Siyempre, natapos na ilagay, mikos-mikos na lang ng konti.
Isang 1 liter na sabaw yan, pre.
Konti nga na lang.
Oh, isang liter.
Mikos-mikos lang. Yan yung dapat panghiwa ng luya.
Tama lang yun.
Pag sa kinilaw mo ilalagay talaga pino-pino.
Dapat gamitin. Pangit pag...
Ayan na yung sinigang mix natin. Ilalagay na natin para saktong-saktong pampalasa na ating sinigang.
Alam mo kung anong dinaanan ng kamay mo.
Oh, ha? Kami.
Okay ni Pogi.
Sabi niya, kasi sabi ko paulit-ulit.
Oh, ha? Yan yung kinilaw na balat ng kambing namin.
Parang gago. Parang gago.
Wala na yun.
Gumanda ng kulay yan, ha?
Hmm?
Ano na, may
Dapat di na daw ako nagpagawa rin.
Oh, ha?
yung kulay-kulay naman.
Yung mga kasama ng balat ng kambing.
Ha?
Oh, ha? Mikos-mikos para maghalo-halo yung mga rekado natin. Hmm? Sarap.
Ng sigarilyo?
Hmm? Lagyan natin ng asin, pampalasa.
Eh, ano siya? Yung fortune siya.
Palasa talaga. Pinali.
Oh, ha?
Nawala nga siya, pero
Ayun na yung pampalasa. Yan na yung katas ng kalamansi tsaka yung sili na pula.
tayo doon ba?
Pre, mikos-mikos lang para maghalo-halo naman yung aroma ng ating mga rekado.
Mikos-mikos.
Kinilaw namin na balat ng kambing, nilagyan namin ng utak.
Utak ng baboy.
Ano, yung bossing
Utak.
Utak ng pigi.
pala.
Pero yung utak na yun, niluto namin muna.
Ah, bossing dito. Kanina to?
Para medyo malinamnam naman.
Ay, nakakod pa nga yan, oh.
Mikos-mikos lang.
Ay, kay Peter yan.
Sinigang namin, oh. Oh, ito na yung kanin namin.
Ibabaw natin yung ano, yung karne.
Nilalatig na namin. Namin ngayon. Kilawin na balat ng kambing.
Nana.
Thank you, Lord.
Oh, ha?
Diba?
Ayan na naman.
Sinigang na buo.
Nagugutom na naman yung aming mga katuda.
Hindi mo na naman ha. Ano ka na nga, ano mo lang eh. <laughs>
Gago, lalo.
Ay, si Pres pala kasama.
Ah, pre, nanampot nga ako, pre.
Ito, ano ka ba?
Oh, ito na, oh.
Sige, sige, sige. Si Pres nga, kararating lang, sumama eh.
Hi guys! Shout out kay Rodel Yap at saka kay Doroy.
Uy!
Siya ang ano na.
Ba't mo?
Nagrereklamo yung taga Bicol. Oragon daw. Hello mga guys, like and support.
Sino?
Abot na!
Diba, Pag?
Pwesto!
Share na lang din mga guys.
Pwesto, pwesto!
Yeah.